Kasi nagpunta na kayo sa pare?
Oh, ito na. Tapos yan.
Magkano bayad doon?
Hindi ko alam.
Ah, pag? Ah, pag nandito na si Father.
Itong ano, ah, alalay ni Mang Kepweng. Yan.
Yan.
Nasa vlog,
Pati dyan.
Nasa vlog na.
nasa vlog na kayo ni, ni Esi, oh.
Nako, magkano na naman kikitain ni Essie dyan?
Nasa YouTube. Hindi ka magpahilot, oh. Kontakin nyo lang to.
Masakit talaga.
Ano ni Mang Kepweng.
Oh.
Alalay ni Mang Kepweng.
Yan yung ugat na yun. Ah, pati tinataas.
Kung si Panday may alalay, si Mang Kepweng meron din. Hindi.
Yan kasi dapat maghihilot kay Didit. Eh, si Didit may umalis na ng ano.
Mm. Mm. Yan, pati mga usog-usog kaya niya. Eh, usog. <laughs> Mga usog-usog, oh.
Kahit, kahit barang,
Oo, kahit parang kayang-kaya yan. Walang problema.
Leo, kaya mo ba bara?
Pat Mendoza pa.
Oo, oh, Mendoza.
Wow!
Eh, yan ang sinasabi ko eh.
Naku, baka si J R mapabendosa pa niyan pat bago umuwi ng Mauban ah.
Ay, bintusa.
yun ang masarap.
Yung may hangin.
Oo, yung may
Ah,
Eh, baso.
baso-baso.
baso,
Baso.
Basa ng dose piraso.
oo.
Oo, baso, dose peraso. Hindi, hindi pa garapon yung malaki.
Pero hindi kayo, yung iba ginagamit yung kabayo, di ba yun?
<laughs> Ganun kalaki.
Ah, ano yun?
Kasi Leo, hindi yan.
Delikado yun.
Iba yun, sa, sa Intsik, sa Intsik yun.
J R.
Sinchik yun eh.
Ah, acupuncture, acupuncture yun.
Hindi ka makakagano pag tinira ka.
At acupuncture yun.
Pangit yun.
Hindi, oo.
Yung kay J R, ang gagamitin dyan, dalawampung tagayan na nakagano sa likod.
Dose nga raw, sabi nila eh.
Ay, iba nga. Sa amin. Iba nga sabi.
Tumawad pa yan, dose.
Timbalan nilalagay eh.
Mm.
<laughs> Dose sa amin, sir, kasi anim dito, anim sa amin.
Mm, oh, dose, oh, anim, anim, kita mo.
Eh naman pagka nagganon yata daw, lagi, la, ang nangyayari, parang pasukin ka na lagi ng hangin.
Yan si Leo, as, ano, alalay ni Mang Kepweng.
Umpisa ka na ng ganun eh.
Ayun.
Kaya ayoko din magpa